Smile! Wow! <laughs> Smile na smile.
Galing sa ating subscriber from Tita. Tada!
Wow! Dami.
Thank you po. Say thank you.
Wow, magandang ngiti. <laughs> Teo, na-appreciate na ni Teo. Alam ng pagkain.
Thank you po.
Ano yan, mahal ko?
Thank you po.
Ano yung tao ng lahat? Tama na.
Tama na.
Tama na, mahal ko. Ayaw, ayaw na ni Lola. Ayaw na ni Lola. Dito yan, madamot.
Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Bali, kakadating ko lang po galing po sa ospital. Doon po ako natulog. Si Teo nga po ay nadala po namin sa ospital dahil siya nga po ay naglagnat. Pero thank you Lord dahil okay na po si Teo. Pwede na po siyang lumabas mamaya. At ako po'y maglilinis muna dito sa bahay para pagdating po ni Teo ay wala na pong alikabok. Saka magpapalit din po ako ng mga punda, ng mga kobre kama. Si Kim nga po pala ay dumating din dahil bakasyon po nila hanggang first week po ng November. Si Dudut po ay nandito. Dito po siya natulog sa baba. Mamaya na lang po ako dito maglilinis. Unahin ko na muna po ay sa taas. Hello, good morning. <laughs> Siya po ay wala ring pasok. Maigi naman may kasamang Ate Kim. Habang kami po ay nasa ospital, si Bossing naman ay nasa fish pond. Ayan, maigi naman po't may kasama si Kim dito. Bakit dito ka nahiga sa baba, hindi sa kwarto? Ha? Sipag naman ni Nini, naglalaba. Yung pong kanyang mga damit uniform ay kanya pong minamano-manong labhan. Bali, inuna ko na nga po ng paglinisan eh, dito sa kwarto po ni Mami Luz. Wawalis tayo at magmamap. Magpapalit din po tayo ng mga cover.
Dito naman po sa kwarto ni Idro ay malinis na. Ito po ay araw-araw ko namang winawalisan. Wala nga po yung kutson at binaba muna ni Dudut. Doon po siya natutulog sa salas. Ikaw naman pala, Dudut, ay gising na, ay baka pwedeng doon ka na muna sa kwarto, sa Ate Kim. Yun naman pong bayong mga damit ay tupiin ko mamaya. Noon po pa lang kami ay nagpunta sa ospital, ay pagkaalis po namin, siguro po kami on the way pa lang papunta sa ospital ay may mga dumating daw po dito na isang van, tapos may mga nakamotor. At sila po ay mga solid subscriber natin. Ayan, at bali sila po ay may mga dalang pasalubong. Ito po. Pasensya na po kung hindi po ninyo kami inabutan dahil kami nga po ay dinala nga po namin si Teo sa ospital dahil nga po nagkaroon ng lagnat. At si Bossing po yung Bossing, ikaw ang inabot, hani? Hani?
Oo.
Ay, nandito ka nang dumating o nasa fish pond ka?
Narito.
Si Bossing po ang nandito noong dumating po yung ating mga subscribers. Anong pangalan?
May sinabi sa inyo.
Ha?
Si Sonia.
Halika rito.
Ate Sonia.
Dito, sabihin mo dito.
Sonia Ibasco.
Ayan, salamat po ulit dito sa mga pasalubong, sa rambutan, sa mga chichirya, dito po sa kanton, at dito po sa mga gulay. Ayan po. Bumabawas na po si Dudot ng kakainin po nila dito. Bawas pa ikaw. Yung pong rambutan ay papahingi po ni Bossing. Pero kami po'y bumawas ng
Oh, rambutan!
Bayan po, te, ang rambutan. Ay, ang dumating nga po kahapon. Bossing, ano na ang pangalan nung nagpunta sa atin nung may mga dalang pasalubong?
Nanay Sonia Ibasco.
Nanay Sonia.
Shout out po.
Shout out po. Kay Nanay.
Sonia Ibasco.
Kami po ay nandito pa rin sa ospital. Dapat po kanina pang umaga kami lalabas ay ngayon po'y gabi na ay nandito pa rin po kami. At wala pa po yung perma po ni Doc. Yung perma po ni Doc ang inaantay. Ay hindi pa po napipermahan. Kaya ayun, po'y lumabas lang muna. Nandito po si Norlen Seth.
Oh.
<laughs> Ay okay naman na siya.
Kaya, kumusta na si Teo?
2 araw nang walang lagnat.
Ah, okay.
Dapat ay kami nakalabas na.
Ah, mm.
Ay hanggang ngayon ay hindi pa. Nandito pa rin.
Ay, kami dito na dumaan at kaya pala na dito.
<coughs> Ay, saan kayo galing?
Ay, sa atin, sa Nakar.
Ah, sa Nakar.
Nagbibigay lang kami.
Ano yan?
Bali, may nagpadala sa amin ng balikbayan ba?
Wow! <laughs> Wow!
Galing Milpitas, California. Ayun, may bibigay lang kami. Thank you po.
Wow!
Taran!
Sarap naman ito. Bakit sa akin mo ibinigay? Dapat kay Teo.
Ay, nadiyan nga pala si Teo Hanay.
Nadiyan, kay Teo na lang at nang matuwa.
O, sige.
Pag nakita
Ay, ito pala ang ito ang iyo.
kayo, ay doon na din lang sa taas at na doon naman yung aking, wow, ano yan?
Tada! Brown rice.
Ah, brown rice.
Para may bigas.
Wow, oo. Sasaing ko agad.
Tama-tama para natikman ninyo.
Thank you po. Oo.
Ayan, thank you po.
Ay, mamaya na din lang doon sa taas at na doon yung aming mga dala.
Ay, may pinapabigay din pala sa bunso. Galing na nga kami sa Nakar. <laughs> Ay, yung pasalubong daw nila.
Oo. Wow, from Baguio.
Oh, from Baguio.
Wow.
Meron din kami ni Seth.
Oo.
Thank you, kana bunso.
Salamat, kadilag, kagwapo lang.
Kadilag ni bunso. Tara sa loob.
Ay, tara.
Mag-face mask pala.
Face mask muna tayo. Ah, bayan na pala. Siguro eh, nagpababa. Ah.
Nakikipag-lawa na si Teo.
Mahal namin. Ready na pala si mahal na.
Teo,
Okay na pala iya. Bless mo na kayo na. Aba, ay maigi na nga.
Bless mo na.
Aba, ay maigi na nga. Jesus. Ata na, ata.
Parang may ano na si Teo, may kaibigan na.
<laughs>
Ha?
Subscriber po, mama.
Ha?
Subscriber po natin.
Ah.
Mara.
Hello. Ano pangalan mo, Nini?
Nakita po ni Teo ito ang tuwa.
Ah. <laughs>
Teo, magaling na ikaw, mahal.
Teo.
Nata na.
Tara. Ayan, pipicturan.
Kaya smile daw, kayo na.
Smile! Smile! Wow! <laughs> Smile na smile!
Ah, ate.
Subscriber.
Ay, ka daw dali.
Hi, hi daw ikaw.
Kanina pa po yan nag-ahaw.
Ah. Taga saan ka, Nini?
Diyan po sa bumi.
Ah. <laughs> Magyangiti. <laughs> Utog.
Okay na nga yan.
Oh, okay na nga yan. Lalabas na nga kami. Hindi pa lang kami makalabas-labas. Aba, aba. <laughs> Nasayo na pati.
Mauwi na siya. Bye-bye na, Teo.
Ah, uwi na kayo?
Bye-bye, Teo!
<laughs>
Ay, wala nang kalaro mga.
Wala nang kalaro si Teo, nalungkot.
Malungkot bigla ko na. Naiinip na.
Nasad naman bigla doon ang aming binata. Smile daw ikaw, smile.
Smile, smile.
So,
Picture, smile. Picture, smile,
Smile daw.
smile.
Smile, sa ninang.
smile, smile.
Smile. Maasim ng pagka-smile.
Ay, Teo, may bibigyan ko sa iyo, mahal.
Wow, ano kaya?
May galing sa ating subscriber from Militita. Tada!
Wow!
Dami.
Wow!
Thank you po.
Dami.
Baka yung biscuit.
Wow, thank you po.
Salamat po.
Say thank you.
Wow, magandang ngiti.
Happy na si Teo.
<laughs> Teo, na-appreciate na ni Teo. Alam ng pagkain.
Thank you po.
Ano yan, mahal ko?
Thank you po. Happy happy po si Teo.
Ah, happy happy.
Itong mga dito si Ate Nel's <laughs> yung bigas.
Baka mabagsak kami, Lot. Ah, salamat.
Brown rice.
Ay, ilalagay ko na rin doon yung bigay ni Bunso sa loob.
Oo.
Mm.
Aba, bubuksan.
Mababuksan na.
<laughs>
Marunong na magbukas.
Okay?
Buksan na. Thank you po.
Thank you po.
Buksan mo na?
Lalabas na pala yun ay. Okay na.
Thank you so much po ulit sa butihing subscribers. At thank you rin po kay Northern Set. Umuwi na po sila.
Open na po natin.
Gusto mo na yan, Teo? Open na natin. Nakaabang na si Teo. Wow.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Dapat ay maisalin sa ano, para hindi yumumi. Masarap.
Sino padala?
Lolo. Lolo, subukan ko, Lolo. Ang tawa ng lahat. Tama na.
Tama na.
Tama na ito. Ayaw, ayaw na ni Lola. Ayaw na ni Lola. Hindi po yan madamot. Kahit maubusan po yan, binibigay na naman lahat. Kiss mo, kiss. Mwah. Kami po muna ay bumaba. At si Teo po kung saan nag-aakit. Naiinip na po sa kwarto at napakainit din naman doon. Dala-dala ko po itong kanyang kuwan. Saan tayo pupunta? Pabalik na tayo? Akyat na ulit tayo. Basig na makabilis, ah. Ako naiiwan.
The next day.
Yan po, bali kagabi ay umuwi na kami ni Bossing at hindi po namin nakasama si Teo. Hindi pa rin po namin nailabas kahapon. At ngayong umaga po ay tumawag po si Milot at hindi pa rin po pala pwedeng ilabas si Teo dahil tatapusin pa daw po yung kanyang antibiotic. At sa lahat po ng mga nagme-message sa akin at nangungumusta at nagpi-pray para kay Teo, salamat po sa inyo. Sana po patuloy nating ipag-pray yung paggaling po ni Teo para makalabas na po siya ng ospital. Yan, thank you po sa inyo lahat at bali, dito ko na po tatapusin itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!